Kasunod ng direktiba mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at sa gabay ni S I L G Juanito Victor Remulla, inihayag ng Philippine National Police na sila ay nagdeklara na ng full alert status sa lahat ng unit ng pulisya, lalo na sa Northern at Central Luzon, bilang paghahanda sa paglakas ng Tropical Storm Uwan. Tiniyak ng P N P na ang kanilang mga tauhan ay handang-handa at mananatili sa ground twenty-four seven upang makipagtulungan sa mga local government units at disaster response agencies sa pagsasagawa ng preemptive at mandatory evacuations. Ang pangunahing focus ng pambansang pulisya ay ang pangasiwaan ang ligtas na paglipat ng mga residente patungo sa mga evacuation centers, mapanatili ang kaayusan, isecure ang mga vital installations at panatilihing bukas ang mga emergency routes. Muling nagpaalala ang P N P sa publiko na sundin ang mga pampublikong advisories at titiyakin itong nakahandang magsilbi at magprotekta anuman ang kalagayan ng panahon.